Pilipinas. Mula sa minamahal nating Pangulo na si Bongbong Marcos Jr., siya ay pang-17 Pangulo sa panahon ngayon. Sana ay mabibigyan niya itong ng pansin, itong problema natin. At lalong-lalo na ang mga senador, mahigit kumulang ay 24 senador at party list, ganun din. At ilang daan na kongreso. Sana mabibigyan ito ng pansin itong problema na ito. Dahil bakit po? Ha? Hindi sila nag-away-away doon kung ano man ang dapat nilang pag-awayan. Kasi pare-parehos naman sila kumakain eh, tumutuka. Kaya ang bibigyan nila ng pansin itong mga maapektuhan na biktima na mamamayang Pilipino. Kagaya natin. Subhanallah. Mga minamahal na may katungkulan sa batas ng Pilipinas, ako po'y nananawagan sa problema namin ito. Dahil po ay binibigyan kami ng singil na galing sa urban settlement. Bawat owners dito. Kaya para sa amin, hindi namin na inaayawan ang magbabayad po. Pero sana man ay ilalagay sa tamang batas. Kung ano lang ang buwis na dapat bayaran, doon lang po kami. Hindi po kami ginagawang rental payment, housing payment, parang ginagawa kaming negosyo. Alam po yan natin lahat na tayo ay biktima na nasunugan tayo. Kaya sana naman kung ano ang binibigay na matatamis na salita ni Isko Moreno, sana kung ano yung narinig natin sa kanya na magagandang salita ay inaasahan natin yon. Pero maraming salamat din dahil hindi sa nandito naman na gumagapang ang urban settlement na sisingil sa atin, humingi ng kabayaran. Masha Allah. Ano bang ang ibig sabihin? Ang ibig sabihin ng gobyerno ay magserbisyo. Negosyo nila. Alam nila ang kabuhayan natin dito. Kung hindi pa nga ayuda, galing sa City Hall, sa panahon ni Yorme. Di ba? Alam natin yan. Parang halos umaasa tayo sa mga ayuda nila sa mga panahon na nakalipas. Pero mga minamahal na mga kapatid, na sinasabi nila, mahigit kumulang naglalaro sa 300 o kaya 500, diyan tayo kakagat, mga minamahal na magulang at kapatid.
Yan ang gusto nating makamit na darating. Pero kung tayo ay pinapabayad ng 2,000, 3,000, marami nang namamatay dito, mga owners, napeperwisyo, na-trauma. Kapitbahay, sana naman, City Hall na makipag-usap kay mahal na Alkalde Yorme Isko Moreno, gagawin natin. Kung kinakailangan saan tayo dapat pupunta, sabi ng lupa ng Pilipinas, dapat pupunta tayo doon. Bakit? Sa loob ng 229 families. So, insha Allah subhanahu wa ta'ala, para sa akin, iyon ang nararapat. Kung ano ang laban ng isa ay laban ng lahat para sa kapakanan natin ito. So, sana naiintindihan natin yung mga sinasabi na ito, ang pagtitipon na ito, wala tayong nilalabanan. Wala tayong nilalabanan. Kasi alam natin, ang mahal nating chairman, si Diana, si Chairman Diana ay mahal na mahal niya tayo. Kasi tao niya tayo. Pero wala siyang magawa. Kumbaga, meron pang nag-ooperate galing sa taas. Oo. Pero alam naman natin, mula kay Lacuna hanggang andito naman ngayon si Mayor, napipirwisyo tayong lahat. Oo. Kaya sana sa lalong madaling panahon, kahit papaano, kung tutuusin na itong problema na ito, na maging, ano to, malaking, ano to, malaking sagabal ito sa buhay natin, sa puso natin. Kasi araw-araw, kumbaga, hindi tayo makakatulog ng maayos dahil dito sa paniningil sa atin. Oh. Pero ang sa akin lang, kung binabaan tayo ng ordinansya, kung gaano, yun lang ang ano natin, magantay lang tayo kung ano ang kasunod nating dapat gawin, di ba? O, yun lang po ang masasabi ko. Kung meron akong masabi na hindi maganda, ako'y humingi ng paumanhin at kapatawaran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa mga may katungkulan. Sana maintindihan niyo po ang kalagayan namin kasi hindi po kami mayaman dito. Hindi po kami. Ang hanapbuhay lang namin dito bilang tricycle driver, security guard, construction, at saka sa mga Divisoria lang, kumbaga, pagbabalat lang ng bawang. Yun lang po ang totoo. Oo. Baka kung meron lang dito mga nakapasok sa bilang empleyado, ewan ko lang, baka paisa-isa lang. Oo.
Ustadz.
Lahat dito, kumbaga, isang kahig, isang tuka.
Ustadz.
Subhanallah.
Yung mga kotse na yan, di sa atin yan, no? Yung nakikita dyan na kotse, hindi sa atin yan.
Oo. Meron kayong nakikita mga kotse dyan, oh. Landslide yan sa parking. Hindi po sa amin yan. Hindi po sa amin yan. Hindi po sa amin yung mga kotse dyan nakaparking. Hindi po sa amin yan. Hindi ko rin po alam kung kanino ang may-ari niyan. Basta hindi sa amin yan. Yan po. Ang sa amin lang, kuliglig, tricycle, ha? Yung mga padjak, yun lang ang sa amin. Subhanallah. Pero tatanggapin namin pa rin kung ano ang binigay ng Panginoon, anong binigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sana tatanggapin natin at ang ating mga may katungkulan sa batas na mamahalin din natin sila. Sana hindi sila mag-away-away. Dapat ang gagawin nila kung ano ang tulong na ibinuhos nila sa mamamayang Pilipino dito sa kasuluk-sulukan ng Pilipinas, dapat yun ang gagawin nila. Ha? So, bukod doon, gaya ng sinabi, ako'y humingi ng pasensya, paumanhin. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
No. Ba? Yan ang sinasabi natin, yun ang sinisigaw natin. Sabi nga, sinabi ni Vice, na tayo ay dapat magkaisa. Sinabi ni Vice, ang laban ng isa ay laban ng lahat. Ang panalo ng isa ay panalo ng lahat. Di po ba? Kaya lang, sabi nga natin, kung hindi talaga tayong nagkakaisa, mahirap makamit yung ating hinihiling. Di ba? Pero pag tayo'y nagkakaisa, napakabilis. Kung bakit nakikita nila na ito ang mga tao na talagang totoo na nangangailangan ng kanilang mga kahilingan. Kaya ganun po tayo. Mga kasama, kahit po tayo nagbabayad, ay iyon ay magkakaroon ng problema. Hindi naman po kami nananalangin. Sabi natin, kailangan tayo ay nakahanda. Kailangan tayo ay magkaisa. Hindi sa lahat ng panahon ay lagi tayong may biyaya. At hindi sa lahat ng panahon ay lagi tayong hindi nagigipit. Di po ba? Kaya kailangan lagi po tayong handa. Makipagtulungan po yung ganito. Hindi lamang po yung inaaksyonan pa lang. Kung hindi talaga sila ay natuloy o ipinadlak. Pero bakit naipanalo natin? Kasi nagkaroon tayo ng pagkakaisa. Alam nila Nanay Pe, alam nila JJ, dahil sila JJ ay nakakarinig at nakarating doon sa sinasabing Zambales.
Ha? Nagtagumpay po sila dahil silang lahat ay nagkaisa. Pag ang tao ay hindi nakikialam pagdating sa problema niya, pag siya ay lumapit na hindi rin siya pinakikialaman, ano kaya ang sinasabi? Di ba masakit? Sabihin, eh bakit? Pag siya naman ang may problema, lalapit sa atin. Pag tayo may problema, ayaw naman sa atin lumapit. O bakit? So hingi siya ngayon ng tulong, hindi tayo tutulong sa kanya. Bakit? Pag may problema tayo, ayaw niya tumulong sa atin. Pag may problema siya, tatawagin tayo. Di ba ganon? Sinasabi natin yan. Malaya magsalita rito kung ano ang nasa isip natin na nakakabuti sa lahat. Huwag po yung para sa sarili lang. Yung atin dito pag-uusapan ay para sa lahat. Kaya walang magsasabi na ako walang problema, nakakabigay naman, nakakabayad naman. Dapat tingnan natin yung wala kakayahan. Diba? Yun ang atin ngayong pinag-uusapan. Kaya ito ngayon, sinasabi natin, mga kasama, sabi nga, 3,000K ang sinisingil sa atin. O kundi man 2,000K ang sinisingil sa atin. Malinaw sa atin na hindi natin kaya bayaran. Bakit? Dahil wala tayong malinaw na hanap buhay. Pero masasabi nila, ba't kayo sumali dyan? Ba't kayo pumasok dyan? Wala naman pala kayong kakayahan magbayad. Bakit? Ay interesado tayo. Bahay ito ng gobyerno. Bahay ito para sa atin, hindi para kanino man. Diba? Eh sino ang dapat patirahin dyan? Yung dambuhala? Sila ba nagpakahirap dito nung panahon nito ay kumulo yung water lily? Wala sila. Di ba? Sino ba nagpakahirap dito nung ito ay panahon water lily pa? Dagat. Di ba tayo? Pagdating ng panahon, ibang patitirahin dyan? Eh masakit naman yon sa atin. Di ba? Nagtiis tayo ng gulo. Nagtiis tayo ng baho nung panahon na yon. Nagtiis tayo ng lahat ng problemang alon kung pasukin sa bahay natin na lang, ganun na lang. Tapos pagdating ng panahon, mayaman ang patitirahin, hindi taga rito, di tayo papayag. Diba? Kahit papaano, ilalaban natin. Karapatan natin to. Lupa ito ng gobyerno. Kaya dapat ang gobyerno ang makinabang. Sila sino yun? Tayo yun.
Walang ibang gobyerno dito kung hindi tayo ang naninirahan dito. Kaya yun po yung sinasabi natin. Kung tayo ay magkakaisa, tingnan po natin, isang dialogue lang sa City Hall. Pag lumabas ang mahigit pa sa 100 dito, tingnan natin kung walang masasabi ang gobyerno sa atin. Pero pag lumabas ang 10 lang sa City Hall, tingnan natin kung ano sasabihin din ng gobyerno sa atin. Ba? Hindi po tayo naglalakas loob magsalita ng ganito kung tayo walang nalalaman na batas para sa karapatan natin. Hindi kami nagsasabi sa inyo nang wala sa batas. Sabi nga natin, panahon pa nga ng tubig water lily ito. Okay. Yan. Oh. Yan ang sinasabi natin, mga kasama. Hindi tayo tatanggi sa bayaran. Kasi malinaw naman na kanilang ginastusan. Di ba? Pero kanino ba pera ginamit dyan? Di ba? Pera pa rin natin. Pero dahil sila nagpagawa, babayaran natin, bakit hindi? Pero, may pero, sa abot kaya lamang natin. Ang Zambales, ano yung kaas sa kanila, 300 lang, ano? Ang Zambales na pagkaisahan nila, 300. Kaya 300 ang binabayaran nila a month. Pero ang amount nila na binabayaran na 300, si KRC na magpapaliwanag mamaya kung kanino napupunta. Kung sa mayor ba? Kaya si KRC na mamaya ang magpapaliwanag. Ha? Kasama, itong ginagawa natin para sa kinabukasan ng ating mga anak, hindi para sa atin. Dahil sabi nga nila, papunta na tayo doon. Mga anak na lang natin yung atin dito ilinalaban. Kung bakit? Ha? Kasi yung mga anak natin, ngayon pa lang, nararanasan na nila yung hirap. Lalo na kung sila't sila na lang. Ba? Kaya yun ang sinasabi ko. Mga kasama, pag kayo tinawag namin ng meeting, isipin nyo, may mahalaga na
Usapin ng ikaw ay nagbabayad, hindi rin ito usapin ng ikaw ay hindi nagbabayad. Dahil napakahalagang punto rito, ang hihingi nating pakipag-usap sa local government sa pangunguna ni Mayor Isko Moreno. Ganito po kasimple. Tayo po sa 229 units, ay pinadalahan na karamihan ng notice. Ano po ang ibig sabihin ng notice? Ito ay paalala na magbayad na kayo. Hindi po ba? Sino na po ang napadalahan ng notice? Halos lahat. Kung sa 229 na yan, siguro ang hindi lang napadalahan yung 29, palagay ko. Dahil yun ang nagbabayad. Yung iba, kung nagbabayad man, hindi sapat dahil mga kulang, kaya nga kabuuang halaga ng bayad dahil mula 90 mil, 80 mil, 70 mil, hanggang 40 mil. No? Pinakamababa na siguro yung 20 mil, no? Ano ang sinasabi nila? Magbabayad ka, hindi nila tatanggapin kung ito ay halagang pang 5 buwan lang, 3 buwan, 1 buwan. Ang gusto nila, ibigay nyo ng buo. Kaya yun ang pag-uusapan natin, no? Kaya mahalagang punto ito. Ngayon, ang pangunahing hinihiling natin, kahilingan natin, ay ibigay na ng libre ang pabahay sa community, Baseco community. Sabihin na nga natin, kung hindi siya libre, dahil nga ito ay may kapital, baka hindi pwedeng bigay ng libre. Pero sa totoo lang, dapat kung sa serbisyo tayo mag-uusap, obligasyon ng national government o ng local government ang isang libreng pabahay para ipagkaloob sa kanyang mga mamamayan. Dahil ito ang sinasabi ng batas sa ilalim ng Urban Poor Mandamus na nakasaad sa Urban Development Housing Act ni Joey Lina, no? Hindi ko na natandaan kung ano section to. Sa madaling sabi, ang pabahay ng gobyerno ay libre. Hindi dapat ginagawang negosyo. Kaya nga sabi natin sa mga tarpaulin natin, sa mga streamer natin, pabahay ng gobyerno, gawing serbisyo, hindi negosyo. Ngayon, kung magbabayad tayo dahil siya ay may kapital, ay susuklian lang natin o ibabalik lang natin yung ginasto. Pero dapat hindi na natin obligasyon yun dahil obligasyon nga ng gobyerno ang ipagkaloob ang libreng pabahay sa atin. So sa madaling salita, kung tayo ay talagang pipilitin magbayad, yun naman ay yun yung sinasabi natin abot kayang bayarin. Binanggit na nga kanina, kung 300 yan hanggang 500, napakainam. Di ba? At sa ilalim ng eskemang Usufruct, sinasabi nga natin, ang Usufruct kasi na tinataguyod ng Lupa Pilipinas, Ang eskemang usufruct, magbabayad ang awardee ng unit ng 300 to 500 ayon sa mapagkakasunduan, pero ito ay hindi direktang bayad. Kung hindi, ito ay mapupunta sa sinasabi nating maintenance building. Halimbawa, gusto natin magpalit na ng pintura, doon kukunin ang pambili ng pintura. May nasira, halimbawa nasira ang hagdan mo, doon kukunin ang pang-repair sa hagdan mo. So, ibig sabihin, ang kabuuang halaga ng bayarin ay pagtutulungan asikasuhin ng sinasabi nating awardee at ng lokal na gobyerno o ng pambansang gobyerno. Ito yung tinatawag na sa ilalim ng usufruct, ito ang tinatawag mga notice for eviction. Tayo ay pipiliting pagbayarin sa hindi natin kaya. Bakit? Bakit hindi natin kaya? Pagkain pa lang natin, hirap na tayo. Kung may hanap buhay man tayo, hirap tayo. Dahil may mga iba pa tayong gastos. Tubig, kuryente, baon ng mga anak sa eskwelahan, tuition fee. Kaya ang upa natin ay talagang maisasantabi mo. Madadagdag lang na madadagdag sa magiging utang natin. Kaya ang kahilingan natin ganito. Kung makikipag-dialogue tayo sa opisina ni Mayor Isko Moreno, ang pangunahing gagawin natin, kung magkano man ang utang natin ay i-waive na lang. Ang ibig sabihin ng i-waive, isang tabi muna o baliwalain muna ang utang. Magpanibagong usap tayo o kontrata sa halagang hinihingi natin na abot kaya. No? Halimbawa, kung meron kang utang na 80 mil, ibaliwala na. Pero kung hindi sila papayag, sige, go lang. Tuloy ang utang namin, may utang kami 80 mil. Pero pagkaisahan muna namin na kami ay magbabayad sa abot kayang halaga. Sabihin mo ng 500. Yung 500 natin a month, mangangako tayo na talagang magbibigay tayo at hindi tayo papalya. Dahil meron tayong sinusunod na panuntunan sa pagbabayad. Yung sinasabing 3 consecutive month na hindi ka nagbayad ay kandidato ka na for eviction. Tama? Diba? Lahat yan. Pagka 3 buwan, kahit umuupa ka, 3 buwan kang hindi nakapagbayad, kayo ay paalisan na sa bahay na inuupahan. Ngayon, kung magkakabibigyan ng pagkakataong masunod, yung sinasabi natin 500 a month, yung utang natin, kung sisingilin pa nila, doon naman tayo mag-uusap ulit. Magkano ang kaya namin idagdag, ibawas doon sa utang namin. Kung 500 uli, Ang magiging pagbawas sa kabuuang halaga ng ating utang, kung may isang buwan binabayaran tayong 500, babawasin yung 500 sa utang, magiging kabayaran natin sa bawat buwan ay 1,000. Nakakabawas tayo sa utang nating 80 mil. Kasi ang pinag-uusapan natin dito, ang kalagayan po ng pabahay sa Baseco ay hindi pabahay para sa libre. Pero yun yung hinihiling natin, no? Maging libre na. O kaya ito, ang katangian nito ay rental housing project ng local government. Tama? Siya ay rental housing. Paupahan ito ng local government. Balikan natin kung paano tayo naging awardee. Pa rin, awardee ka pa rin, pero 2,000 ka lang. Pero yung nagsabi, ano hanap buhay mo? Wala. Ikaw, nangangalakal, hindi ka pwede rito. Tama? Dahil ang mga naging awardee dito ay yung may kakayanan lang magbayad sa buwanang upa. Sinisiguro nila na kayo ay makakabayad sa buwan-buwang upa. No? Yun ang realidad. Diba? Sabi nga natin, kung patuloy tayong mag-uusap lang, wala naman tayong gagawin, baliwala itong pag-uusap natin. Kung ibabalik ko yung mga nagdaang panahon, siguro mga 3 years after, tayo po ay nakipag-dialogue kay Mayor Isko Moreno at nakipag-dialogue din kay Honey Lacuna, pero lahat ng dialogue na yon ay inignore nila. Yung dalawang mayor na yon, no? Bakit? Dahil hindi nila kayang harapin ang katotohanan na ating sasabihin. O posibleng hindi nila tayo binigyan ng pansin dahil napakaliit lang ng nandoroon na nagpipiket sa Manila City Hall. Kaya nga po, ang gagawin natin sa pagsusumikap ng pamunuan ng samahan ng magkakapitbahay sa Baseco Community o sa Magbaco, tayo ay magtatakda na isang picket dialogue sa Manila City Hall. Pagkakaisa natin yung petsa kung kailan. Dito obligadong magpasama ang bawat pamilya ng 229. Kung bawat isa ang representante ng 229, meron tayong 229 tao. At posible pa lumaki dahil sa iba. O posible magpasama isang pamilya ng dalawa. Bakit natin gagawin ito? Dahil ito yung pagkakataon na imaidulog natin ang ating kahilingan na pababain ang ating buwanang bayarin.
Pagkakataon din ito na marinig ni Mayor Isko na tayo ay nagkakaisa para sa ganong kahilingan. Sabihin na natin hindi niya kayang ibigay ng libre dahil ito ay may kapital na inutang sa Asian Development Bank. Halos billion po ito, no? Hindi ko alam yung saktong data ng pagkakautang. Pero dapat talaga ito ay gawing libre. Dahil ito ay serbisyo publiko at hindi dapat ginagawang negosyo. Ngayon, doon sa itatakda natin pagkilos na yon, pilitin po natin mapagpadalo ang bawat isang tao sa bawat 229 families. Dahil ito po ang magsasabi at magtatakda ng ating napakahalagang pagkilos. Iyon po ay pagkakaisaan pa natin kung kailan. At sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon para ipanawagan ang ating mga aktibidad.